What's up, what's up everyone? Welcome to my vlog. Mahal kong Pilipinas, mahal kong kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao. Sana all safe and healthy tayong lahat. At ito nga po ang inyong lingkod sa kasalukuyan ay naririto sa isang paanan o hangganan ng uh, dalawang barangay at nasasakupan ng Imus City, Cavite. Kung saan po ito ay dito po uh, naganap ang isang labanan nung panahon ng Kastila at mga Hapones. At kung kaya nga po uh, ang inyong makikita sa aking likuran ay isang uh, dambuhalang kanyon na ginamit upang ipagtanggol ang ating bayan sa mga uh, ibang lahi na manlulupig. Kaya tayo po ay kasalukuyan na uh, naririto upang bigyang pansin uh, itong bagay na to na uh, isang mahalagang uh, kagamitan ng panahon ng mga Kastila, kung paano natin, kung paano tayo pinagtanggol ng ating mga bayaning uh, Pilipino nating kababayan. Unang-una na po ang mga kababayan natin na uh, hello sir, shout out everyone. Uh, ito po, oh, ayan po kung inyong nakikita. Ayan po siya. Uh, ayan nga po, uh, ayan, tingnan nyo na po. Ito ay isang napakalaking uh, naiambag sa larangan ng pakikipagdigma at pagtanggol sa ating bayan sa pamamagitan ng ating mga bayaning Pilipino na nagbuwis ng buhay upang ipagtanggol ang ating bayan at magkaroon tayo ng kasarinlan. Ayan po, inyong makikita ang nakasulat dyan na Trubia, subalit ang inyong lingkod ay hindi natin alam kung anong ibig sabihin niya. Siguro po ay ito po eighteen fifty-nine. Ayan po yan. Oh. Siguro yan ang uh, date nung ano, kung kailan po ito ay nilagay dito. At uh, ito po ay talagang historical site, makasaysayan ng lugar na to. Sapagkat ito nga po ang mga bagay na malaki ang naiambag sa ating bayan. Ito po ay ang tinatawag ng uh, tulay na to, ang kung tawagin ay Tulay Julian. At inyo pong makikita ang kabuuan ng lugar na to sa kasalukuyan ay uh, mapayapa, walang traffic sapagkat uh, alam naman natin na bakasyon pang mga Uh, sa ating mga estudyante, bagamat ang ibang uh, mga pribadong paaralan ay meron ng pasok, ito po ang tulay na talagang nagbigay ng ano sa ating kababayan, mga Imuseño, kung paano tayo pinagtanggol dito sa lugar na to. Kaya akin pong pinag pinaalam sa ating mga kabataan na iba riyan, saan mang panig ng ating bansa na hindi alam ang kasaysayan ng lugar na to. Uh, ito nga po ang tulay na nag-uugnay sa Barangay Bayan Luma, Imus Cavite at Bucandala, Imus Cavite. At yan po, uh, makikita nyo naman kung gaano kaganda ang aming lugar. Ayan nga po, tayo ay tatawid dito sa lugar na to. Ayan po, upang inyong makita ang ano po na to. So yan po, oh. Yan po ang pangalan ng barangay na to, kabilang bahagi ng tulay na to. At at doon naman po sa bandang silangan, kung tawagin papuntang Patindig, yun naman po ay ang Barangay Bayan Luma. At ito po ang kabuuan ng ano, at tayo po ay naririto sa ano, isang kainan dito. Hello, magandang umaga. Magandang umaga po. Isang mapagpalang umaga, sir. Maaari ko ba kayong makunan dito ng ano, ah? Ah, dito po sa isang kainan dito, sa mga nagnanais dyan na nakaramdam na ng ah, gutom o kailangan mag-almusal dito po sa isang ano, ah, karinderya nito nila sir, makatawid ng tulay dito sa kung saan nga po eh naganap ang ah, madugong labanan nung panahon ng Kastila. Ah, dito po sila mayroong pwesto. Ayan po, makikita niyo po. Ah, kaya sa mga na kanitizens ko dyan na nagnanais na ano, eh, kumain anumang oras, eh dito po eh, pagmula almusal hanggang gabi, hapunan, meron po sila ditong uh, maaaring i-serve sa inyo. Subalit sa kasalukuyan po, eh wala pa po silang ano, uh, nag-uumpisa pa lang sila magluto. Although, meron naman sila ng ilang ulam na sa mga nagnanais na mag-almusal, meron naman po silang maibibigay na. Uh, sir, isang mapagpalang umaga sa inyo. Ako po, uh, inyong lingkod, Daily Oil Vlogger. Baka may nais po kayong batiin o shoutout sa inyong mga kababayan. At uh, hindi na po natin sila masyadong kaabalahin sapagkat uh, talagang sila ay Abala sapagkat kailangan na nilang makapagluto ng mga iba't ibang uri ng ulam na kailangan para sa kanilang mga customer. Kaya tayo pa ay uh, pabalik na sa ating kinaroroonan upang uh, bigyan naman ng pansin ang kabilang lugar ng kabilang bahagi ng tulay na to. Ayan po, ayan o. Kung inyo pong makikita, malawak po ang tulay na to, bahagi na to. Kaya sa mga nagnanais na uh, bumisita o pumasyal sa aming lalawigan, kayo po ay malugod naming inanyayahan at taos puso kaming uh, magbibigay ng uh, pahintulot o guide uh, kung ano pong nais nyong puntahan, saan mang punta, lugar, ay maaari naman po kayo makipag-ugnayan sa aming Tourism Council dito sa aming lungsod na uh, talagang nagbibigay din ng uh, buong pusong paglilingkod para sa bayan. Shout out, ride safe! Ayan po, medyo dumadami na po ang mga sasakyan sa kasalukuyan sapagkat ang oras po ay medyo ano na, yung mga iba nating mga kababayan ay may pasok na sa kanilang mga trabaho, opisina. Ayan po mga kababayan, medyo magandang ano na lugar na to kasi may mga bukid pa to. Eh maaaring ito nung panahon eh talagang ah, kagubatan to. Kaya dito po naisipang ah, ipwesto ang o itayo ang lugar na to na kinaroroonan ng isang tinatawag na kanyon de guera. Ayan po mga kababayan. Ah, muli, kayo ko po, papakita ko po muli sa inyo ang isang uri nga ng ah, bagay na napakalaki ng naiambag sa ating ah, lipunan, sa ating bayan, sa larangan ng pagtatanggol sa ating bayan ng ating mga bayaning ah, nakipagdigma sa ibang mga lahi upang makuha natin ang kasarinlan ng ating bayan. Ayan po. Tingnan niyo po ang ano yan, kung gaano po yan kalaking ano, kanyon. So yan po, ito ay ang uh, arko po ng ano po, uh, Uh, Bay, uh, Bucandala at Bayan Luma. Yung kabilang yan, yan ang nga po ang Bayan Luma na tinatawag. Ay, ito po ay isang boundary po. So yun lamang po mga kababayan. Isang mapagpalang umaga. At naway kayo nasa mabuting kalagayan. Sana all safe and healthy. Magandang umaga po, sir. Ah, nag-video lang po, sir, para sa aking content. Baka may nais po kayong batiin. Nasa YouTube channel po kayo. Pwede po ba kayong masama sa ano? Sa vlog? Hindi po. O, sige, salamat po. So, yun lamang po at tayo ay nakiusap kay sir kung isa sa, kung saan po siya dito nakatira sa lugar na to. Ah, kaya siyempre, kailangan po natin ah, humingi ng pahintulot sa mga ating netizens. Baka meron silang mga ano, kaya siyempre kailangan po natin na humingi ng pahintulot sa mga ating kababayan kasi uh, ang iba nga po dyan eh, siyempre nahihiya din silang makita <laughs> sa social media. So yun lamang po mga kanitizens. Sana all safe and healthy para everyone happy. Happy vacation po at mag-ingat po tayo mga uh, motorista sa mga sandaling ito sa darating na panahon. Uh, panatilihin po natin ang mahabang pasensya. Ride safe, sir, ride safe. Upang tayo ay makaiwas sa anumang di ka nais-nais na maaaring maganap sa ating sarili habang tayo ay nasa oras ng pagmamaneho. Kaya ang wish ko po sa inyo, sa mga uh, pasahero, uh, drivers, conductors, mag-iingat po tayo sa anumang oras patungo sa inyong paroroonan. Gabayan po nawa kayo ng ating Panginoon. Hanggang sa muli, ako'y magpapaalam na. Maraming salamat. Mabuhay tayong Pilipinas. Good luck. God bless Philippines. Bye-bye po.